Mas bumilis ang pagmahal ng presyo ng mga bilihin sa bansa nitong Marso. Bigas ang nakikitang may pinakamalaking tinaas sa presyo. Ang matindi, posibleng magmahal pa raw yan dahil sa El Nino. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Parehong may regular na trabaho ang mag-asawang sina Rick at Cha Audal na taga Mandaluyong. Sa hirap ng buhay dahil sa pinag-aral ng mga anak, nagtayo pa nga sila ng sari-sari store at naglalako ng merienda para pandagdag kita. Pero kahit sumasahod at may tindahan na, kinakapos pa rin daw sila minsan.
Siyempre, yung sa pagkain, mga mamahalin yung bilihin na ngayon. Hindi na namin dati, yung five hundred, marami na ako nabibili. Ngayon talaga, sir, wala. Pag bumili na ako ng isang kilong karne, wala na. Kunti na lang yung matitira.
Ang problema nilang mag-asawa, ramdam din ng milyong-milyong Pilipino sa ngayon.
Yung problem natin talaga, yung problem nila, yung water.
Sabi ng Philippine Statistics Authority, bahagya ulit bumilis ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin nitong Marso.
Uh, doon sa mga may uh,
three point seven percent na yan kumpara sa three point four percent lamang noong Pebrero. Numero unong dahilan nito ay ang pagsipa ng presyo ng iba't ibang pagkain, gaya na lamang ng bigas na posible pa raw lalong magmahal sa susunod na tatlong buwan dahil sa epekto ng El Nino.
Of course, yung, yung problem natin talaga, yung problem nila, yung water. Uh, doon sa mga may access to irrigation, of course, uh, sinasabi nila na okay yung production nila. Pero doon sa, sa ibang areas naman uh, na walang access, uh, may mga nagre-report na may mga uh, damages na sila. And it, uh, unless there is uh, really uh, some uh, intervention, no, na mangyayari sa market na biglang bababa yung presyo, wala kaming nakikita sa ngayon.
Bukod sa bigas, isa pang nagpalala sa inflation ay ang pagtaas ng gastusin sa transportasyon, gaya ng pagtaas ng singil sa petrolyo at pamasahe sa tricycle. Tumaas din ang presyo ng karne, tinapay at mga sangkap nito. Nagmahal din daw ang presyo ng serbisyo sa mga restaurant at accommodation. Kabilang na yung gasto sa pagta-travel. Pero kung may tumaas, meron din namang nagmura, gaya ng presyo ng isda, mantika, gulay at asukal. Sa ngayon, nananatiling pasok ang inflation ng bansa sa two to four percent na target ng gobyerno para sa taong twenty twenty-four. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.